Yun, uh, una sa lahat, ano, um, wala akong natatandaan na sinabi kong peke siya o hindi siya joker para sabihin niya sa akin na poser ako at original siya. Hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng ba't pinagkumpara niya kaming dalawa dun sa poser at original na yun. Pangalawa, para sa akin, sa akin lang to ah, sarili kong opinion. Kung meron mang original na joker sa FlipTop, si Zaito yon para sa akin at hindi siya. Ngayon, ah, uh, syempre may magtatanong, <clears throat> battle mo na lang o labanan mo na lang. Posible pa bang mangyari yung sinio versus Apekz? Posible naman talaga dapat yun eh. Kaso nga lang ngayon, naging imposible nga dahil nga sa pinakita niya at pinagsasabi niya sa akin. Una, pinaliwanag ko na yung dahilan kung ba't hindi na kami mag, mag na bakit hindi ko muna siya pwedeng i-battle. Kasi gusto ko munang unahin yung pamilya ko. Nababawi muna nga ako ng oras sa kanila. Pangalawang rason, galing ako sa dalawang sunod na battle. Galing ako sa battle ko kay Frus at battle ko kay Flick G. Ngayon pakiramdam ko, pag nag-battle kami sa Ahon, hindi ko maibibigay yung battle na gusto niya o yung battle na gusto ng tao. Ayoko naman ng ganun. Ayoko naman dahil uh, pinilit o gusto kong patunayan na hindi ako takot sa'yo, ibabattle kita ng ang performance ko, ganun lang. Kaya isa rin siya sa rason kung bakit hindi ko tinanggap. Ngayon, hindi ko alam na hindi mo maintindihan na wag muna, magbabattle naman tayo, pero hindi muna sa ngayon. Hindi ko alam kung ano yung motibo mo, bakit nagmamadali ka at pinipilit mong magbattle na tayo sa Ahon, na alam mo naman ang rason na katulad nga ng mga sinabi ko kanina, hindi ko alam bakit nagmamadali ka, na gustong-gusto mong dapat magbattle na tayo. Parang nung sinabi mong ganun, gusto mo, yun na. Tapos nung hindi ako pumayag, ayan, nagka, nagsabi-sabi ka na pinaglaruan na katawa, pinaglaruan, pinaglaruan mo yung pride ko, naka-issue ganito. Sa akin, wala naman yung mga ganong issue. Pero yung mga naghihintay ng sinio versus Apekz, malabo na yun. Ba't ko pagbibigyan ng taong kinukupal ako, di ba? Parang ganun na, ganun na lang pinakamadaling salita dun. Yung mga magko-comment dyan na natatakot ko lang, kaduwag ka lang, kaya ayaw mong tanggapin yung battle. Kung para sa inyo, kaduwagan yung unahin ng pamilya kaysa sa battle, nasa sa inyo na yun.